Dito naman tayo sa basement, guys. Dito naman tayo sa basement. Yung toilet nila dito. Ichiban. Gongcha. Hindi ako pwedeng umupo. So, I need to use the toilet. Ang ganda dito. Saan bang toilet? Uy. Malaki pala yung ano nila dito. Groceryhan nila dito. Ayan, guys. Wow, ang ganda ng mga flowers. Oh my gosh. Ang ganda ng mga bulaklak. Ano to dito? Fresh Bakery. Oh. Wow naman talaga. Ayan, guys. Oh my goodness. Ah. Ganda pala talaga ng tindahan na to. Hmm? Ayan, guys, may mga sweets. Wow naman talaga, mga sweets. three twenty ang one hundred grams. Supreme Nougat. Helping make choice. Bili tayo. Sa lubong sa Pinas. <laughs> I will let my kids try this, guys. Ano bang masarap? Ano kayang masarap dito? Tingin nyo. <laughs> Cannot decide. Fizzy peaches, sour lolly mix, or fried eggs. Ano kaya masarap? <laughs> Parang masarap siguro to. <laughs> Tingin nyo. Parang matigas naman. Ayoko nun. <laughs> Kaya, Eight six one three one. Sakto na kaya ito? Oh, let's wait. Ano nga bang number nun? Eight six. Loli Mix eight six one three one. Let's wait. Eight six. Ano yung pangalan? Sarah Loli Mix. Ay. <laughs> Home, ano ba yan? Sarah Loli Mix. Ano ba? <laughs> Hindi ko alam anong gagawin, guys. <laughs> one eighty-six kilograms. Ano ba yan? Breadcrumb or what? Ano ba? Paano ba tayo? <laughs> Saan ba yung ano dito? Magpaturo ko po. Meron din palang mats dito sa kabila, guys.